Napakadumi yan, tsaka malag.
Oh, yun oh. Wow! December ka na.
Eh, ayoko niyan. Dumi yan eh.
December ka na.
Eh, ayoko niyan. Dumi yan eh.
Eh, di ba sabi mo sa December ka na lang bilang ng cellphone?
Alam ko. Oo nga.
Wow!
Oo nga.
Wow! Ay, ang bait naman na ni Ate Jhoy sa December na.
So?
<laughs> Iiyak na. <laughs> Akala siguro wala.
Paiyak na siya.
<laughs> Oh, iyak na siya.
Don't forget to subscribe, then click the notification bell all para di po kayo mahuli sa aming mga vlogs.
Yo, I think about.
<laughs> Wow!
Sabi ko, binili yan yun eh.
Wow!
Wala, wala.
Ang liit lang.
Ay.
Ito kay Jaja. Yung cellphone, bigay mo na kay ate niya. Yung cellphone niya.
Ayoko niyan.
Cellphone mo wala.
Ayoko yan, napakadumi yan, tsaka malag.
Oh, yan oh. Wow! Jaja oh! Ganda!
Huwag mo basagin na huwag kang magda-download maraming games kasi baka magano yan.
Pairamin mo na lang si ate.
Ang damot yan.
Wow! Pagkis mo ba? Hmm. Ay, si ate, pairamin mo. Oo, oh, pairamin mo si ate. Kasi sa December pa yung mabibilhan ni Papa. Ito kay Jaja. Ito kay ate. Kay J J.
J J. Ano Ate J J?
Kay J J to, kay J J.
J J.
Ayan bang gusto mo, Jaja?
Ayoko tayo.
Ito.
Magkaparehas lang kami ng ano.
Ito, okay.
J J.
J J.
J J. Huwag mo may pen.
Yung cellphone, nasaan yung cellphone mo?
Pa, wait lang, akin na yung box mo. Yung isa. Ito.
Ano yung cellphone mo? Pili.
Yeah.
Eh, big pa naman si ate.
Ano?
Ito na muna kay ate. Oh. Ito, luma, sa, muna, sa December ka na.
Eh, ayoko niyan. Dumi yan eh. Ayoko, ayoko madumi na sa...
Di ba sa'yo ito dati? Sa December ka na bilhan. Bakit?
Yung gusto ko, tinatyaga ko na nga yan eh.
Ay, ito na sa'yo. Oh, eh, meron ka naman pala eh.
Tsatsaga. Tsatsagain ko.
Ja, oh.
Ayan oh.
Oh.
Ito, tingnan.
Ito, ano ka na lang, Joy?
Ayan yung touch niya. Ito. Tingnan mo.
Joy. Joy. Ano ka na lang? Sa December ka na lang bilhan ng cellphone. Okay na, ito na muna gamitin mo. Kasi ito yung ba?
Ayoko niya. Log na yun eh.
Bakit?
Eh, di ba sabi mo sa December ka na lang bilang ng cellphone? Ay, yung cellphone ko na lang gamitin mo.
Why here? Here pa.
Ako na gagamit dito. Yung cellphone ko na lang gamitin.
No.
Kasi sila muna unahin natin. So, big ka naman.
Alam ko!
Oo. <laughs> Okay lang.
Medyo mag-download ka muna.
Pero okay lang. Sa December ka na bilang ng cellphone ni Papa.
Mag-download ka muna.
Ha? Ha?
Ay, wait lang, Jojo. Wait lang.
Okay lang ba? Okay.
Ano ba? Oo nga!
Wow! Ay, ang bait naman na ni Ate Jhoy sa December na.
Dito, mag ano ba muna?
Joy.
Joy, Joy, may surprise oh.
Ano ko ng glow stick?
Ito. Ayaw mo?
Dikitan ko ng glow stick.
Ito, ayaw mo? Ha?
Dikitan ko ng
A seventy.
Ito?
<laughs>
Ito na, ito na.
Natutuwa?
Oh! <laughs> Oh, kunin mo na! Si, ikaw naman. Ay.
Kaya, dagdag ko sa
Iya kasi akala nyo, siguro wala eh. <laughs> Uy.
Nakakatawa!
Iyak na. Akala siguro wala.
Maiyak na siya.
Oh, iyak na siya. Iyak na siya. Naiyak ko din eh.
Ano naiiyak? Mukha pala yung umiiyak! Hindi ako natatawa.
Ayan, ayan, ayan. Kunin mo na. Kunin mo na. Hmm. Ayaw mo.
Maghintay!
<laughs> Galit mo, uy, galit. <laughs> Galit pa. <laughs>
Ano ko ng glow stick. Bilang ko ng glow stick.
Ah.